Sa Maple Garden, napakaganda yung landscape. Ayan. Perfect place guys. Pang tourist. What's up guys? Good morning. Welcome to my vlog. So, pupunta natin ngayon guys ang Maple Garden. So guys, for your information, ang Maple Garden ay open twenty-four hours. Ba- based sa Google Map. Ayan guys, nineteen minutes lang pag uh, bike direction. Ayan guys, nineteen minutes. Pag commute, thirty-five minutes. So, start. So, samahan nyo ako guys. So guys, on the way na tayo sa Maple Garden. nineteen minutes siya. So, vice versa. Nasa total of thirty-eight minutes. Goods na guys, papawis.
Turn right, then turn right. In one hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn right.
Oh, sarap papawis guys. Uh, alas nuwebe. Medyo okay pa yung uh, sikat ng haring araw.
You've arrived.
So, dito na tayo guys. Arrive na tayo. Eto na guys. Ayan. Welcome to Maple Garden. Ayan guys. Oh, sarap. Papawis. Pasukin natin guys. Ayan guys, napakaganda ng Maple Garden. Tara guys, ikutin natin. Ayan. Napakaganda oh. Perfect dito guys, pampamilya. Tapos sa gabi. Free to guys, open twenty-four hours. Mas, mas lalo to paggabi guys, maganda. Guys, kung may mga katanungan kayo regarding dito sa Maple Garden, comment down below. Don't hesitate guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, may mga tourist. Tourist spot to guys. Dito sa Taiwan. Ayan. Danger deep water. No fishing. Okay. Ayan guys, napakaganda dito sa Maple Garden. Tignan nyo guys. Nasa city siya. Tapos may ganitong napakagandang landscape. Ayan. Makikita nyo guys. Residential building ang mga yan guys. Oh. Tapos dito, may garden na napakaganda. Ayan. Makikita nyo guys. Ito yung landscape, yung lake. Tapos may mga species dyan, may mga isda, turtle, at ducks. Ayan. Ikutin natin guys. Ayan.
Ayan guys, nakaka-relax. Ayan. Napakaganda dito guys sa Maple Garden. Eh dito guys, napakabango pa dito guys. Ayan. Hilirang mga bulaklak. Ayan. Hili-hilirang mga bulaklak guys. Ayan si Kuya, photographer. Talagang uh, tourist spot dito guys. Open twenty-four hours siya. Perfect place. Ito guys, perfect place dito sa Maple Garden. Nasa gitna siya ng city. Ayan, tingnan may mga buses sa taas. Bus ang mga yan. Tapos yan sa mga nakapaligid sa kanya, mga puro building. Residential building, napakataas. Ayan. Ayan. Makikita nyo guys, ayan. Palibot dito sa Maple Garden. Naglalaki ang building. Pero dito sa Maple Garden, napakaganda yung landscape. Ayan. Perfect place guys. Pang tourist. Napakaganda dito guys sa Maple Garden. Kahit nasa gitna siya ng city, talagang well-maintained naman yung garden guys. At uh, alagang-alaga nila. Ayan. Tignan nyo na lamang mga species dito. Eh, yung duck, oh, nakarelax lang sila. Tapos yung mga isda, ayan. Napakadami sila. Ayan. Yung mga tourist guys, ayan sa taas. Ayan guys. Uh, napakaganda tong Maple Garden. Perfect to guys sa mga tourist spot. Open siya guys, twenty-four hours. At uh, free entrance siya.
At guys, kung may mga katanungan kayo regarding dito sa Maple Garden, comment down below. Don't hesi- hesitate guys na mag-comment. And guys, shout out pala sa aking kaibigan na si Rani Kakaitan. Nasa Canada siya ngayon guys. Ingat sa'yo dyan, kaibigan. At uh, kung nagustuhan nyo tong video ko guys, mag-like kayo, follow and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much. See you in my next video.